Banat! Ay, ano pa pala? Instrumental pa pala, kaya ayaw kumanta. <laughs> Pinapakanta ko, ayaw kumanta, instrumental.
And I try to be strong, but I let me cry. Silent tears of pride, and I can't hold on
Yan naman si Arlene, tapos yung paa niya. Tatawa yung paa. Close up natin yung paa. Ayan o. Eto, halika.
Forever, give you my heart, forever and ever. No one can ever hold you more than I do. No one can ever do. No one can ever hold you more than I do.
Ang cute kaya!
You came to me from heaven, girl.
Yan ang maalamat na paa. Oh. Oh, ha? Oh.
Ano ba yan? Ba't pati pa ako?
Parang kakaiba. Eh, puro mukha na lang binibidyo, di paa naman.
And if I ever lose your smile, if I ever lose your heart.
Biik daw eh, biik.
Biik ba, biik? Ano, ano pa partner mo?
Chicken pork adobo.
Tama-tama mamaya, toyo suka na lang bibili nyo. Para masarap, may laurel.
Ay, manok. Manok din ng bata dito yan eh. Puti. Ano pa?
Huli ka ng pig.
Ano pa gusto?
Gusto mo yung kapitbahay namin?
Huli tayong kapitbahay, Pia.
Gusto mo? Kunin natin yung neighbor ko, dali.
Asan na yung chicken mo?
Nagpaalam ka ba kay
Oo. Yung egg ano eh. Dapat may egg na siya eh. Kaya lang, tinapon niya yung egg. Asan yung egg mo?
Egg!
Ay, nabasag ang egg.
Ba't mo binasag?
Kasi bakit ba ganyan? Wala pa akong asawa, no?
Binasag.
Ewan ko bakit ba ganyan damdamin ko, di maintindihan, kailangan ng pag-ibig mo. Dahil sa ako nagmamahal sa'yo, mula nang kita makilala.
Pwede rin.
Eh, no one can
Nagmahal.
Ha?
Pag ika'y kausap na, ngunit lumalakas
Ano, ano? zero six zero six zero seven, ha?
Kung ikaw ay nakatawag, ewan ko bakit ba ganyan damdamin ay maintindihan.
zero six zero seven.
Kailangan ng pag-ibig mo dahil sa ako'y nagmamahal sa'yo. Magmula nang kita makilala.